Hangin mga guys. Oh. Oh, grabe. Oh no. Wala na. Lakas talaga te. Lakas ng hangin. Yan, signal number 2 na talaga siguro yan. Buti na lang matibay yung ano natin, oh. Yung gawa ni Edward natanggal. Mas nakakatakot kung may puno. Buti nga walang puno eh. Kung may puno niyan, sobrang ingay yan. Nahampas-hampas na yung mga ng mga sanga. Tsaka dahon. Grabe. Madaling araw. Anong oras? 1:30, ganyan nakalakas yung hangin. Oh my goodness. Nahampas yung ano. Nagising nga si Edward, eh, lumabas. Tiningnan niya sa labas. Kaya nga ganito nga kalakas. Kanina hindi masyado. Kaya nga di ko na pinatayo yung halaman eh, na natumba. Kasi hahampasin pa rin siya eh. Baka lalong maano, masira yung halaman ko. Nasira na yung ano niya oh. Sa atin tibay oh. Buo pa rin siya. Nakalak ba yung dito te? Yung bintana? Giba na yung ano, yung bubong ng kapitbahay.
Binasa mo, naglandfall na? Saan yung signal number 1? Ay, number 3.
Sa taas. Isabela, ganun.
Ah. Yung batya ko nilipad eh.